Ayun.
Yan.
Ayun.
Baan siya, ang sosyal ng dalawang bulaklak na yun ha, napasakto sa gitna.
Oo nga.
Para naman daman-daman na natin ang Pasko. Kahit,
Ari, sakto lang ito sa dulo.
Talaga po diyang bulaklak na matatanggal. Parang masyado malayo na itong isang bulaklak.
oo nga.
Ari?
Ang layo na.
Last na ba yan, te?
O, aring dalawa.
Ayan, may isa pa.
Tanggalin na kaya natin yung bulaklak niyan.
Hindi, ito. Ito.
Wait, kakabit ko lang ito.
Ayun, yun.
Ha?
Ayun, digay yung dalawa siya na nasa gitna na malaki.
Mm-hmm.
Yung din sa kabila.
Ito? Ito po?
Yan.
Dito?
Hindi, yan. Yan. Para magpantay siya dun sa kabila.
Dito na po.
Oo.
Tanggalin yung...
Idikit ko lang siya dito.
Ayan, katapat mo, te, na bulaklak. <laughs> Nakita mo na.
Mm.
Hanep.
Ito po, i-move ko dito. Para kompleto.
Oo.
Oo, tapos ipapalit aring isa.